Kagaling magtago ng nararamdaman ang mga babae. Minsan nakakatawa pa rin yan kahit hindi na siya masaya sa nangyayari. Ganon sila kagaling magpanggap. Kaya pa rin kumilos na parang ayos lang ang lahat. Kahit kakagaling lang sa iyak. Imagine, kinakaya niyang maging normal sa harap ng ibang tao kahit hindi kayo okay may mga bagay siyang hindi sinasabi sa iyo dahil baka sabihan mo lang siya ng OA. Hindi naman siya sa naglilihim sa iyo. Minsan hindi niya na lang sinasabi dahil baka makadagdag lang siya sa problema niyo. Kadalasan kasi kapag nag-open siya ng problema, sasabihin mo gumagawa lang siya ng pag-aawayan. Tapos kapag naipon yung galit niya, sasabihin mo hindi mo kasalanan. Pansin mo, minsan kapag nag-aaway kayo, may kasalanan kang bigla na lang niyang babanggitin. Yun yung mga gusto niyang sabihin, pero mas pinili niyang kintimid. Yun yung mga bagay na gusto niyang pag-usapan, pero akala mo kadramahan. Mga problemang hindi mo nahahalata, kasi hindi ka marunong makiramdam. Kahit nakakarindo siya, kapag galit, lagi mo pa rin siyang papakinggan. Kahit matagal na kayo, lagi mo pa rin siyang kakamustahin. Kasi minsan may mga bagay siyang gustong pag-usapan, pero hindi niya kayang sabihin.